Ngayong araw, maghapon lang din kaming nasa bahay, tapos nagpalit kami ng bedsheet at ngayon na lang ako nakasamang mamalengke. A day in our life as a young married couple living in Pampanga. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, time check, 7 a.m. in the morning. Paalis nga kami ng bahay dyan para makapagsimba muna. Alam nyo ba, hindi na nga ako nakaligo dyan kasi baka malate pa kami sa 8 a.m. Mass. Sabi ko nga, pagtapos na lang ng misa at ayan, mga 9 a.m. past, natapos na rin yan at dediretso nga pala kami sa talipapa. Sa sobrang busy ko nga, madalang na lang akong nakakasamang mamalengke, kaya naman ayan, this time sasama na ako. Usually kasi 'di ba kapag ka namamalengke si Mr. Castro, ako naman naglilinis sa bahay. At ngayong lunch nga, naisipan naming magluto ng broccoli at tatlo na nga pala yung binili namin. After nun, dumiretso kami sa convenience store para bumili nitong brownies na favorite ko. At naisip nga namin na piritong manok na lang yung ipapartner namin dun sa gulay, kaya nagpunta kami sa Fresh Option. Mas gusto talaga naming namimili ng mga meat dito. Alam mo yun, kasi feeling namin fresh kasi nga Fresh Option. <laughs> At kapag ka fried chicken guys, pinaka-favorite ko na part ay yung pakpak. Kayo ba, anong favorite nyo na part? Kumuha na nga kami ng anim dyan para hanggang mamayang gabi na namin uulamin. At kaya din tinatlo na namin yung broccoli kanina para hanggang mamayang gabi na din. Hindi na rin kami nagtagal dito kasi after nun, umuwi na rin naman kami sa bahay. At pagdating nga namin sa bahay, dumiretso agad ako kay Ponzi para matignan namin. Na anti-rabies vaccine na nga siya, tapos sa mga susunod na linggo yung 4-in-1 vaccine na. Pasensya na kayo, madalang lang ako makapagbigay ng update sa kanya. Pinapataba pa kasi namin. Naglilinis nga si Mr. Castro ng mga sapatos habang ako naman ay magpe-prepare na dito ng uulamin namin. Isa talaga itong broccoli sa mga pinaka-favorite ko din na gulay. Kaso lang guys, yung always naming niluluto dito, halos same lang yung nilalagyan ng oyster sauce. Meron pa ba kayong masasuggest na ibang luto nito? Kasi yung mga sinasuggest nyo, sinusunod ko talaga. Katulad na lang yung mga ibang luto ng sitaw, ibang luto ng pampano na isda, at saka marami pang iba. Basta yung mga sinasuggest nyo, kinoconsider ko. Anyway, fast forward na natin, kinabukasan nagising kami kasi tignan nyo ang sweet ni Tabi at saka ni Amor. Nililinis nga nila yung isa't isa at dinidilaan. Parang dati naghi-hiss pa si Amor kay Tabi, no? At ngayong araw nga, nakapag-decide kami na magpalit na ulit ng bedsheet. O, di ba? Wag kayo, 2 weeks pa lang, nagpalit na kami. <laughs> Charot. Actually, nagpapalit talaga kami sa 3 weeks, pero madalas 3 weeks talaga. Hindi din kasi kami madalas magtambay dito sa kwarto namin. Actually, paggabi na lang yung matutulog na. Madalas talagang tambayan namin dito sa bahay, sa sala. Favorite spot din kasi namin yun. At wala ba kayong napapansin guys? Hindi ako nakaterno pajama ngayon. Bago nga yung pambahay ko na to, duster siya or bestida ba yung tawag dyan? Nag-order nga din pala ako ng itlog maalat sa online. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys, nag-oil talaga yun. At pagbaba ko nga dyan, nilinis ko agad itong cage ni Ponzi. Pero ngayong araw Na to, pinasok na rin namin siya.
Siya.
Mamaya ko na ipapakita yan sa inyo kasi tignan niyo naman yung pinrepare ng asawa ko. Naku, napakasarap ng ulam namin.
Min.
Nagluto pa nga siya ng fried rice dyan at tignan niyo naman tong itlog buro. Naku, sobrang sarap. Sa online ko lang yan binili tapos 12 pieces na. At pagdating naman ng merienda namin, nag-order siya sa Susis ng ginataang mais at siomay. O, diba? Kapag ka nasa bahay kami guys, wala talagang tigil din yung pagkain namin. Tapos nanonood lang kami ng Netflix. Pagkatapos nga niya, naisipan namin ipasok na pa konti-konti si Ponzi. Pero hindi pa niya totally nami-meet si Tabi at saka si Amor. At dito muna nga siya sa may guest room mag stay. O, diba? Wag kayo kasi solo pa niya yan. At feeling ko naman, gustong gusto niya dito kasi presko dito guys. O, diba? Tignan niyo, relax na relax siya. Kaso hindi pa siya naliligo kasi hindi pa siya pwedeng paliguan dahil nga na-vaccine siya. Sa mga susunod na araw, papagroom namin siya para mas luminis tignan. Etong dalawa na to, mabait talaga yan. Tignan niyo sila. Parang nag-uusap sila, no? Hindi man siya tinatahulan ni Kali at hindi rin naghihis si Ponzi. Pareho silang mabait. O siya, ayun lang muna guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!